Binigyang pugay ng Philippine Military Academy ang halos tatlumpung dekadang serbisyo sa bayan ng dalawang pinakamataas na opisyal ng seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa pamamagitan ng isinagawang Testimonial Parade and Review sa Camp del Pilar, Baguio City. Kasama ang kanilang pamilya, malalapit at kaibigan at tropa ng militar, dumalo sina Major General Andrew Costello, Commander at Brigadier General Dennis Pasis, Assistant Division Commander ng seven I D, sa naturang military tradition na iginawad sa mga retiradong senior army leaders sa bansa. Kasabay rin nilang nabigyan ng parangal sa P M A sina Major General Roberto Capulong, Commander ng second Infantry Division Philippine Army at Brigadier General Jose Augusto Villarreal, ang Assistant Division Commander ng two I D. Si Major General Costello ay nakapagtapos sa P M A at miyembro ng Bigkis Lahi Class of nineteen ninety. Una siyang nadestino sa first Infantry Tabak Division Philippine Army at na-reassign sa thirty-third Infantry Battalion bilang platoon leader. Noong August twenty nineteen, umupo siya bilang commander ng seven oh third Infantry Aguila Brigade sa seventh Infantry Kaugnay Division hanggang sa maging Deputy Commander ng Northern Luzon Command at ngayon ay pinuno ng seven I D Philippine Army. Si Brigadier General Pasis naman ay buhat sa P M A Sambisig Class of nineteen ninety-one. Una siyang naging platoon leader at company commander ng Charlie Company ng fourth Infantry Battalion, first Infantry Division, Commander ng I T, Commander ng I T O Quezon, I T G four, A F P J I C, at Acting Commanding Officer ng D T U ng second Infantry Division, Philippine Army. Bago umupong Assistant Division Commander ng seven I D, nagsilbi naman siya bilang Commanding Officer ng seventh Infantry Intelligence Battalion, Commandant ng seventh Commandant ng seventh Division Training School, pinuno ng Government and Strategy Management Office at Division Inspector General. Ang pagreretiro ni na Major General Costello at Brigadier General Pasis ay nagmarka ng pagtatapos ng isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng seven I D, ngunit mag-iiwan ng isang pamana ng dedikasyon, integridad at tapang na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga kawal.
Mula dito sa Philippine Military Academy, Fort del Pilar, Baguio City, ako si Lester Donato, ang inyong kaugnay.